Dito ka lang, okay? Ano ba sa tingin mo? Di ba? Maayos naman. O baka gusto mo, beer, beer. Palit tayo. Tapos na makakatulog ka. Alam ang posisyon mo sa buhay nito, Aaron. Cadet. Di ba criminal ka na rin? Galing buso talaga nito. Ngayon, wala naman siyang sinabi. Talaga? Magaling. Natatandaan pa yung mga tinuro ko sa'yo. Sana lahat natandaan mo. Pero di ba tama na yung pagpapanggap mo? Yan ang magaling magtrabaho. Huwag mong gagayahin to. Siniraan pa. Huwag mo kakalimutan. Kung nasan ka, nandun ako.